Defying death.
Driver nahulog mula sa talampas na may mahigit 300 talampakan ng taas at naligtas makalipas ang 2 araw. Isang 22-year-old na lalake ang nakaakyat mula sa isang Arizona gorge 2 araw matapos niyang maimaneho ang kanyang kotse mula sa isang talampas na may 300 talampakan ng taas. Ang lalake ay nagmamaneho sa isang napakadelikadong parte ng State Route 88 malapit sa Tortilla Flat Miyerkules ng gabi nang nawalan siya ng kontrol at nahulog mula sa isang talampas. Ilang beses na napaikot-ikot sa 300-foot drop ang kanyang kotse bago ito naglanding ng nakabaliktad. Halos 2 araw na naghintay ang nasaktan na lalake sa loob ng kanyang kotse. Inakala niyang may makakakita at makakatulong sa kanya. Biyernes ng umaga nang sumuko ang lalake sa kahihintay at nagawa niyang mag-hike ng 2 milya pabalik sa kalsada. Nag-hitchhike siya papunta sa nalalapit na Superstition Saloon kung saan nakatawag siya ng tulong. Hindi na ito ang kauna-unahang beses na may taong nawalan ng kontrol sa kalsada sa parteng yon ng State Highway 88. Ang talampas na ito ang ikinamatay ng isang 20-year-old sa taong ring ito.